Ang reaksyon ni Kim Chiu sa eviction ni Klarisse De Guzman. Halatang may panghihinayang ang aktres. Ramdam kay Kim na gusto niyang umabot si Klarisse sa dulo pero sa huli, fanay at text votes pa rin ang naging basihan ng resulta. Marami rin ang naniniwala na Big Four material si Klarisse. Hindi lang si Kim ang nalungkot, pati ilang kilalang personalidad sa showbiz ay nagpahayag ng pagkadismaya online. Dahil sa husay, disiplina at pagiging totoo ni Klarisse sa loob ng bahay ni Kuya bilang pinakamatagumpay na produkto ng Pinoy Big Brother, si Kim ang inspirasyon ng maraming housemates na nangarap ring maabot ang tagumpay na kanyang narating.
Oo, kitang-kita mo talaga hindi lang pinakita yung ano video, 'di ba, nung lumabas si Klarisse, niyakap niya.
Si Klarisse.
Parang may sinabi si Kim na parang siya yung bet niya, parang gano'n. Hindi ko lang alam kung anong eksaktong salita niya at niyakap niya si Klarisse. Marami talaga nanghihinayang dahil mga kaibigan, kung pagpapakatotoo lamang ha, ilang taon nating hindi nakita yung ganong ano na senyales na isa pala siyang LGBTQ na doon siya mismo umamin,
Isa yan.
Doon siya umamin.
Isa yan
'di ba?
Parang si Bibi
Oo,
nagpakatotoo.
Gandang Hari, di ba?
correct. So kung pagpapakatotoo lang ang usapan,
Si Rustom pala.
Siya yun.
doon siya nagpakatotoo sa loob ng bahay ni Kuya, 'di ba?
Pero ang sabi nga, ang sabi ng mga comments na nababasa ko sa loob ng bahay ni Kuya, ang talaga lang nagpakatotoo daw si Sukla.
Oo.
Sabi, si Shubi at saka si Klang Klang.
Oo, correct. Oo.
Yun, nababasa ko rin sa mga comments, diba? Ako kasi hindi ako nakakapanood lagi ng PBB. Pero ito daw talaga, isa na nga sa pagpapakatotoo ni Sukla, ay,
Ni
Ni Klarisse.
ni Klang Klang, ni Klarisse.
Klarisse.
Klang yun, di ba? Ni
Klarisse.
Oo, Klang,
Oh, Klang.
Clarang,
Oh.
Klang nickname niya, Klang, oo.
ni Klang, ni Klang. Yun nga yung pag-amin niya na parang ang hirap aminin sa isang tulad niya, di ba?
Oo.
Na may jowa na siya, di ba?
Oo, tsaka si ano, 'di ba? Oo.
Inamin niya.
Tsaka yung si Shuvee, 'di ba, parang mawala siya sa sarili niya nung nakita si Donny Pangilinan, 'di ba?
Oo, yun nagpakatotoo din.
Sobrang pagpapakatotoo din 'yon.
Kaya, nag-trending ang letter Tall Dark Handsome.
Oo.
TDS, ito tuloy na Tall Dark Handsome.
Oo, lalo
Ginaya-gaya kung saan-saan, di ba?
oh, ginamit yung sound.
Ginamit yung saan.
Kaya sobrang marami nanghihinayang talaga sa dalawang 'yon, ah.
Kasi si ano, si Vice Ganda, sobrang nanghinayang din
Oo.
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 kay Klarisse De Guzman.
Oy, si ano, si Kara David,
Oh, si Kara
Kara David.
nalungkot.
David, oo.
Nalungkot talaga.
Pero eto na.
Oo.
Ewan ko kung nakikita nyo, nadadaanan nyo ba sa TikTok o kung anumang social media account na yung, ayoko na ba nito PBB? Sisirain yung TV. Yung mga ganon na
Mm.
Ay,
kung ano nang ginagawa.
Para oo.
grabe yung mga pinsan ko.
Ah.
Naiinis talaga sila ng bonggang-bongga sa pag nagkawala.
Nung nawala yung sukla.
Si Shuvee naman, kay Shuvee sila eh.
As kay Shubi.
Oo.
Hi, si Emily Gomez, yung kaibigan natin.
Pero si Shuvee, oh, mapapanood ninyo sa Sangre. Oh.
Ay, bongga, meron na siyang show, di ba? Kaya super lungkot ang ating kaibigan si Emily Gomez na mahal na mahal si
Yes, meron na siyang show.
Oo, batiin pala natin yung mga KimPau, 'di ba?
Shubi.
Emily Gomez, Lina Moreno, thank you so much.
Yep.
Ay, Miss Lily. Ate Lily pala. Thank you.
Lina.
Sino Lily?
Ay, Lina.
Ate Lina Moreno ng
Ate Lina, thank you.
Ate Lina, ha?
WL Goods. Thank you very much.
Next week, ha, yung mga staff naman para dun sa chichirya, magpapadala siya dito sa staff natin.
Magpapadala. Yes. Ate Carmen Dolalas, yan.
Okay. Oo, Carmen Dolalas.
Si Marina Corazon, Mami Amores, Marcelita ng UK, at saka si Janet Damaso, Sweet Rose, Ancheta Jaime Libadisos, Rachel Lucas, Eva Bautista, MJ Plantik, Lorna Anselmo, hello, Ate Cecil Pili, Ate Norma Malicio, hello,
Marcelita ng UK. Mami Amores. Rachel Lucas, May Planting.
Yes.
Jaime Libadisos,
Mm-mm. <laughs> Hello po sa inyo lahat.
Okay.
Grace Dueñas, Ruth Fernando Dueñas, hello.
Rachel Lucas.
Rachel Lucas ng Dubai, hello, friend. In all.
Yes!